Magandang gabi at welcome sa isa na namang kwento ng lagim. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ipinadala ng isa sa ating masugid na tagapakinig. Itago na lang natin sa pangalang Drek. Isa siyang dating estudyante sa Maynila na may kakaibang karanasan sa isang abandonadong gusali malapit sa Espanya. Isang gusaling matagal nang may napapabalitang may bantay. Handa ka na ba? Kaya patayin mo na yung ilaw, hinaan mo na ang volume, at hayaang ang dilim ang magdikta ng iyong imahinasyon. Ang Kapre sa abandonadong gusali sa Maynila. May isang gusali sa gilid ng España Boulevard. Tahimik, walang ilaw, at tila nilamon na ng kalikasan. Binabalot ito ng mga kwento, masasamang kwento. Sabi ng mga matagal ng residente, may nilalang daw na naninirahan doon. Malaki, maitim, at naninigarilyo ng tabako. Ito'y isang kapre. Si Mira ay isang estudyante ng arkitektura. Sa kanyang thesis, kailangan niyang magdokumento ng isang lumang abandonadong gusali. At dahil gusto niyang kakaiba, pinili niya ang gusaling iyon. Marami na ang umiwas, pero hindi siya naniwala sa mga kwento-kwento. Kasama niya ang kanyang kaibigan na si Josh, isang aspiring filmmaker na gustong i-vlog ang buong karanasan. Nang makarating sila sa harap ng gusali, may matandang babae sa karinderya ang tumawag sa kanila. "Iha, iho," wika ng matanda. "Huwag na kayong pumasok dyan. Hindi kayo ang unang nagtangkang galugarin yan. May nagbabantay riyan, isang kapre, at hindi siya natutuwa sa mga bisita." Ngunit gaya ng karamihan sa kabataan, pinagtawanan lang nila ito. Sa isip nila, parte lang ito ng urban legend, pampatanggal gana sa mga matapang. Madilim sa loob, amoy alikabok, amag, at tila nasusunog na kahoy. Nag-ikot sila, kinuhanan ng video ang bawat sulok. Ngunit sa bawat pag-click ng kamera, tila may sumasama sa frame na hindi nila napapansin. Sa ikalawang palapag, may malaking butas sa dingding. Dito nakita ni Josh ang isang aninong dumaan. Matangkad, mabagal ang hakbang, pero nang sinundan nila, wala, hangin lang.
"Josh, naramdaman mo yon? Parang may tumitingin sa atin," wika ni Mira. Kinabukasan, hindi na pumasok si Josh. Hindi na rin siya makontak. Nang pinuntahan ni Mira ang dorm niya, bukas ang ilaw pero wala siya. Naiwan lang ang kanyang kamera at isang clip na hindi niya pa napapanood. Sa video, kitang-kita si Josh na parang may narinig sa itaas. Nang iangat niya ang kamera, may dalawang pulang mata sa dilim. At sa loob ng ilang segundo, nawalan ng signal ang video. Naputol. Nung gabing yon, nagdesisyon si Mira na balikan ang gusali. Hindi para sa project, kundi para kay Josh. Bitbit ang flashlight, umakyat siya sa ikalawang palapag kung saan huling nakita ang kaibigan. Tahimik, nakakatakot ang katahimikan. Sa isang sulok, may altar. Sa ibabaw nito, litrato nila ni Josh. Sunog ang mga gilid at sa tabi nito, isang piraso ng tuyong sanga. At sa sahig, mga yapak, pero hindi sa tao. Malalaki, mabibigat, parang paa ng hayop. Sa likod niya, may mabigat na presensyang dumaan. Pagharap niya, nakita niya ang nilalang, isang kapre, matangkad, itim ang balat. Mula sa kanyang bibig, may lumalabas na usok mula sa tabako. Ang mga mata nito ay pula, naglalagablab. Hindi ito nagsalita, tumayo lang ito, tahimik, pero ramdam mong galit. At bago pa makatakbo si Mira, unti-unting bumigat ang paligid. Parang lumulubag ang sahig. Parang hinihigop ng lupa ang kanyang katawan. "Hindi ko alam, patawad, hindi ko alam," wika ni Mira habang umiiyak. Ngunit ang gusali ay teritoryo ng matanda at sino mang pumasok na walang paalam, kailangang managot. Hanggang ngayon, hindi na muling nakita si Mira at si Josh. Ang gusali, pinalibutan na ng barikada, pinagbabawal ng pasukin. Ngunit gabi-gabi, may mga nagsasabing may naaamoy na tabako sa hangin kahit wala namang naninigarilyo. May nagsasabing may aninong matangkad na sumisilip sa bintana, lalo na tuwing 2:00 ng madaling araw. Ang kapre ay hindi kathang isip. Hindi lang siya nasa gubat. Minsan, nasa lungsod na siya. Tahimik, nagmamasid, naghihintay sa susunod na aapak sa kanyang teritoryo.
Ikaw, kakayanin mo bang pumasok sa gusaling yon? O baka ikaw na ang susunod na kuhain ng nilalang sa dilim? Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like ang video, i-subscribe sa channel, at i-share ito sa mga kaibigan mong mahilig din sa kababalaghan. Pindutin mo na rin ang notification bell para sa mga susunod na kwento ng lagim. Salamat sa pakikinig at ingat sa pagdaan sa dilim.